Sa linya na natin si Undersecretary David Almirol Junior ng D I C T.
Yun.
Malaman natin sa kanya yung iba pang mga development kaugnay dito sa ating paksa. Good morning, Usec Almirol, sir.
Magandang umaga, Usec.
Good morning. Good morning.
Ayan, si Tuesday po at si Christian. Sabi ko nga kanina, kinikwento ko, Usec, na nitong nakaraang isang linggo, ah, na, nag-press con tayo sa Malacanang, pinaliwanag doon ng C I C C, ng D I C T, at Scam Watch Pilipinas, na mayroon na kayong pinagsanib na puwersa.
Mm.
O, itong tinatawag ngayon na National Deepfake Task Force. At uh, ipaliwanag nyo nga muna sa amin, uh, Usec, ano po ba ang layunin? Bakit kinakailangang magtatag tayo nito, National Deepfake Task Force? At sabi ko nga kanina, mayroon na rin tayong National Hotline for Scam Reporting. Katuwang na rin itong e-gov app sapagkat mayroon ng uh, portion dyan na e-report na maaaring gamitin ng publiko.
Yes, uh, Tuesday and Christian, good morning. Um, yung uh, function ng D I C T rito, yung ating e-gov super app, no, that ang, ang ating mga mamamayan ay pwede na silang uh, magreklamo, mag-complain ng kanilang mga, uh, halimbawa yung kanilang mga, if they encounter the scam, halimbawa yung mga online uh, illegal activities, at may mga naobserbahan sila na hindi kaaya-aya sa ano sa social media, o kaya naman na uh, medyo na na ano sila, na-scam sila kapag bumili sila ng kanilang mga kung ano-ano man yung mga online activities nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pwede silang mag-complain gamit ng e-gov Super App. Pag pumunta ka sa e-gov app, merong button doon na report.
Yes.
So pag nag-report ka doon, maraming functions po yun.
Mm-hmm.
Pag nag-report ka ng scam, pupunta po yan sa C I C C.
Mm-hmm.
Pag nag-report ka naman ng women abuse, pupunta yan sa ano sa Philippine Commission on Women. Pag nag-report ka ng uh, nag-report ka ng child abuse, pupunta naman yan sa Commission for the Welfare of Children.
Mm-hmm.
Pag nag-report ka naman ng crime, pupunta yan kay P N P.
Mm-hmm.
Nag-report ka ng red tape, pupunta naman yan kay ARTA. So ano na po yan? Uh, so isa one-stop uh, complaint system na na-develop po ng D I C T.
Wow. Uh-huh.
Isa lang po dyan yung ating pong uh, pag, ano, pagtugon sa mga problema ng mamamayan sa scams.
So, uh, ang maganda pala ito, Usec, dahil lahat na pala ng uri dyan ng reklamo, dinedirect niya doon sa concerned agency.
Mhm. Ahensya, oo, oo.
Opo, uh, Tuesday, ganun po yung pagkakagawa ng system.
Oo. Pero pero Usec, halimbawa, um, si Tuesday ay nagreklamo, ano, na-scam kunwari.
Eh, eh. Mm-hmm.
Um, paano yung ano, paano yung proseso, ano mangyayari right after niya mag-report?
So meron pong ano, meron pong monitoring po yan at meron pong reply yung A I natin. And then uh, uh, yung system na rin po yung uh, um, magrerekta kung sino pong ahensya dapat po ang makareceive ng complaint. At uh, yung agency na yun ang may responsibility para magresponde dun sa dun sa tao.
So, ibig sabihin, Usec, uh, uh, hindi lang ako basta nagreklamo, may babalik sa akin na sagot doon sa reklamo ko kung anong update.
Mm. Mhm. May aksyon.
Oo.
Correct po. So, uh, kanya-kanya po yung mga ahensya, uh, minimit namin sila. Ang D I C T po ay uh, minimit namin sila para magkaroon ng kanya-kanyang help desk support. So, kailangan pong uh, mag-comply po sila na dapat magresponde. In fact, uh, kasama namin po ang ARTA, ang Anti-Red Tape Authority sa Ease of Doing Business,
Mhm. Mhm.
Mhm.
na dapat lahat ng mga lahat ng mga uh, concern ng mamamayan, meron pong magresponde po sa kanila or uh, sumagot.
Mhm.
Ang trabaho lang po ng D I C T yung platform lang po. So we build the platform
Hmm.
Mhm.
para po wala na pong uh, mga prank calls. Kasi minsan po minsan kapag tawag lang minsan,
Yun nga.
Mhm.
um, hindi mo alam kung totoo o hindi. Ang maganda dito sa ano sa ating uh, uh, eGov Super App ay naka-integrate na po ito sa sa ating E K Y C or meron po tayong tinatawag po na Know Your Customer. So hindi na po uh, wala na pong uh, pwedeng mag-pretend or magkunyari lang na mag ano na mag-report.
Oh.
So totoong mga report po talaga lahat to.
Mhm.
Ayun. So, i- walang puwang dito yung mga ganyan, panloloko. Paano nyo malalaman, halimbawa, na hindi prank yung kanyang nirereklamo?
Oo.
Pag nag-register ka po ng eGov app, uh, required po yan na number one, kailangan may national I D ka, number one.
Mhm.
Pag wala ka namang, kung wala ka naman pong,
Oh, so, ibig sabihin madaling ma-identify sila kung nagpa-prank lang sila.
Mhm.
opo, talagang identified po yun kasi uh, hindi ka po makagamit naman po ng eGov Super App pag hindi ka po na-verify user.
Mhm.
Hmm.
Ah, oo, kasi yan din yung problema ng nine one one Tuesday, ano. Ang daming prank calls.
Da, oo, oo.
Kaya dito, so Usec, so pag wala kang unified ah, I D, hindi ka pwedeng mag-register, tama ba?
Uh, pwede ka pong mag-register pero meron pong verification po yung mga walang national I D. So kailangan nilang mag-submit po ng uh, I D.
Ah, valid I Ds.
At uh, ano po yun, mas matindi po yung verification nun kasi may nag-check po talaga doon sa mga
Hmm.
Mhm.
ina-upload na I D. Saka meron din po kaming mga data sharing agreement together with the other agencies po, just in case na wala pa pong national I D.
Mhm.
Ayun.
Oo.
Ah, halimbawa, Usec, mm, meron nga akong na-report na scam, ganyan.
Mm.
Ah, sino ang may, ah, ah, kayo ba as a whole, sabi nga, eh, whole of government approach na ito, eh, itong task force na ito, o kung ano man yung grupong tawag sa inyo, hanggang saan po yung kapangyarihan laban doon sa mga nagpapakalat na mga ganitong mga impormasyon na fake news o deepfake?
Oo. Mm. Mhm.
May law enforcement power po ba kayo para maglunsad ng mga operasyon at manghuli ng mga nasa likod nito?
Mhm.
Sa amin po sa D I C T, wala po kaming regulation power at uh, ang trabaho lang po ay yung paggawa ng teknolohiya.
Mhm.
Mm-hmm.
The moment po na na-receive po no nung uh, complaint, uh, yung pong ahensya na yun po ang nagkakandak po ng ano ng investigation saka regulation power.
Mhm.
At ang uh, pagkakaalam po namin ay binabato po nila sa law enforcement after po nilang ma-check.
Yun.
Ang maganda ko dito ngayon ay meron na tayong status monitoring, no?
Mhm.
Hindi po yung parang pinapabayaan na lang
Mm-hmm.
Mhm.
natin yung uh, nagreklamo.
Yun.
Mm, oo. Usec, matanong lang namin, speaking of fake news, misinformation, meron na ba tayong ah, datos, ano, at least gaano karami mga ganitong uri ng mga ah, disinformation na ngayon ay kumakalat sa social media?
At sa amin po, I think sa C I C C po yan, ang, uh, ang D I C T sa, sa amin po sa e-government, ang
Mhm.
Mm-mm.
trabaho namin ay gumawa ng mga tools or mga technology po na possible po at uh, na magamit po ng ating mga ahensya. But dito po sa e-report, since so nag-launch po kami ng
Mm-mm.
Mhm.
e-report, uh, uh, ang report na po ngayon, all in all, around po fifteen thousand na po yung report, <laughs> all in all.
Ilan na? fifteen thousand!
Ang dami.
fifteen thousand po.
Since when ito, Usec?
Ah, hindi naman po lahat scam ito, lahat uh, lahat ng klase ng mga report, no?
Oo.
Ah, minsan po karamihan po sa report ay yung ano, yung uh, physical I D, yung uh, bakit wala pa daw yung kanilang <laughs> physical I D na ano na, na national I D.
<laughs>
Kaya good news po, uh, Tuesday and Christian,
Yeah.
Oo.
yung national I D po pwede na pong ma-access yan sa eGov Super App. Kahit wag mo na pong
Ayan.
Digital.
wag mo nang antayin yung uh, yung physical card po.
Pero, pero tatanggapin, Usec?
Digital.
Yes po, tatanggapin na po yan.
Ah.
Nagkaroon na po ng announcement ang uh, ang P S A na kailangan pong i-acknowledge po.
Mhm.
Nakaparehas lang po yung uh, digital national I D natin na nasa loob ng eGov app, uh, saka po yung physical card.
Mm.
Parehas lang po yung power po niyan.
Pag hindi tinanggap, pwede rin ireklamo sa eGov, uh, Usec, ano?
Pwede rin po.
<laughs> Doon din.
Doon mismo sa, doon din mismo sa app na yon.
<laughs> Sa app.
Ay, edi maganda kung ga-, alam mo, Usec, sabi ko, nung nag-, nagkita kami ni Usec sa Malacanang, sabi ko, eh bakit yung ano, digital copy, parang hindi ko na ma-access, parang natanggal na doon for a while eh.
<laughs> Oo. Mm. Mm.
So, i-, yun ba, Usec, nawala ba talaga yon? O ako lang ang may pagkakamali doon sa aking, i-, sa cellphone ko ba?
Mm. Cellphone mo daw.
O ano?
<laughs>
<laughs> Nag-register ka na ho ba sa P S A Tuesday?
Opo, meron na ako noon, meron na.
Ayun po. So subukan niyo po na ano,
Ah.
Baka naman kailangan kong
na baka po yung information,
Si Usec daw bahala sa'yo.
i-update eh, no?
i-update mo po. Oo.
Oo, oo.
<laughs> Oo.
O, ayan ha, mga kapuso, pw- pwede nang ma-access, makuha yung digital I D nyo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung national I D, kung wala man kayong physical national I D, digital.
Mm. Oo.
Ayun na, sa pamamagitan po yan ng eGov app.
Oo. Oo.
Nandun po yung national I D. Subukan po natin maya pa, sabay-sabay tayo pagtapos ng programa.
Mm. Mm. Oo.
<laughs>
Oo. O Usec, balikan ko lang yung fake news. Ano, aside dito sa eGov na ginagawa natin para i-report, ano pa yung uh, sa end ng D I C T, ano pa yung mga ibang aksyon na ginagawa natin dahil rampant talaga yung mga ganitong uri ng uh, impormasyon sa social media na mali?
Hmm.
So, um, on the social media side, uh, meron naman pong mga pag-uusap din po, no, na sana ang Facebook or uh, yung mga social media magkaroon naman ng totoong validation naman before makagawa ng
Yun.
Mm, exactly.
account, no? Uh, kasi po ngayon, uh, napansin natin na uh, kahit sino pwede na mag-create ng fake account. I can be someone
Yes.
Ayan nga eh.
else. O, kaya maganda po na magkaroon na rin ng E K Y C na rin, okay, yung ating mga social media. Napaka-importante po ito kasi okay lang naman po na na totoo mo, totoo kang mag-comment ka, totoo lang naman na uh, okay lang na mambash ka, <laughs> okay lang.
Mm-hmm. Mhm.
Importante po totoong tao yung nagbabash, totoong tao yung uh, nag, nag, nagsasabi ng kanyang mga saloobin.
Yes.
Okay pang po yun. Uh, wag lang po yung uh, i-allow natin na pwede ka na palang gumawa na ng napakadaming iba-ibang mga fake accounts. So ito po yung mga isang effort ng po ng D I C T. That's why meron po sa ating tinatawag na Digital National I D po na nilaunch. At meron tayong eighty-four million na po na Digital National I Ds. Imagine po ha, na kapag na-integrate natin po yan sa ating mga social media, na before man lang makagawa ng account ay magkaroon na po ng maayos po na, na E K Y C registration.
Mhm.
Pag nagkaroon po yan, uh, at least po, po puro totoong tao na po yung na, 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 nasa social media natin.
Mhm.
Hindi na po mga, mga peking mga tao po yung mga comment.
Right. At mas ma- ma- mas madali na silang tukuyin kung halimbawa man may nagawa na mali doon sa kanilang madaling habulin.
Mhm. Madaling i-trace o habulin.
Opo, kasi po social media is also, uh, syempre sense of express, expression po yan, no? Pero uh, yun lang po iniiwasan natin na sana mga mga totoong tao lahat yung mga nag-ano, na lahat ng mga nagko-comment, lahat ng mga nagsasabi ng kanilang mga saloobin.
Mhm. Hindi bots.
Uh, syempre po, mas mabiling ma-identify na po yung, uh, yung mga users.
Oo. Da- dahil si uh, Usec um, uh, Jeff, um, Jeffrey D.
Yun. D. Uh-huh.
Uh, last time sa isang forum, sinabi niya, eh, ang problema dyan sa fake news, may mga bots at boosts, kaya talagang kumakalat kahit ayaw mo makita, makikita mo eh. <laughs> Oo, lumalabas sa yung uh, wall.
Nagpa-pop? Ganon? Nagpa-pop up?
Mm-hmm.
Mm.
Anyways,
Ayun. Oh, anyway, uh, Usec, so bigyan nyo kami ng ilang mga uh, tips.
tips.
Oh, paano, paano natin uh, ma-identify kung yung ating nababasa sa social media ay peke o hindi?
Mm-hmm.
Pa- paano ba?
Mm-hmm.
May ganun bang sistema ngayon?
Ah, sa ngayon po, pwede mong tingnan yung profile po eh. Mabilis mong ma-identify kung totoo ba yun o hindi yung tao na yun.
Mm-hmm.
Ano?
Mm-hmm.
So in fact, kapag uh, pumunta ka sa profile nung nag-post, makita mo wala siyang post ng kanyang sariling buhay.
Mm. <laughs>
At, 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 at karamihan lang na posting ay uh, mga uh, sharing-sharing lang. Makikita mo agad-agad
Mm-hmm.
Mm-hmm.
eh. You will, you, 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 oo, o kaya recent, o kaya recently join, o kaya naman makikita mo agad-agad doon na
Recently joined. <laughs> Walang friends. <laughs>
Walang picture.
na walang picture, o kaya naman yung
May picture pero artista.
Oo nga.
pwede rin yun.
<laughs> Mm-hmm.
<laughs> Makikita niyo po yun. Uh, you will, uh, I think ang ating mga mamamayan ay magagaling na po ang ating mga mamamayan. Kaya na po nilang ma-identify ngayon kung sino talaga yung kanilang paniniwalaan at hindi sa, sa mga social media.
Mm.
So may mga ano po yan, may mga tools silang pwedeng gamitin.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Mm.
Uh, for now, Usec, saan ba pwedeng mag-report bukod dito sa e-report natin na e-gov kapag ka mayroon kang hinihinalang deepfake o fake news sa social media?
Ego.
May mga hotlines po ang government po, no? So in fact, yung uh, nandyan na po yung uh, y- sa ibang mga lugar, meron tayo nung one three seven, uh, meron po tayo po dun sa ano, yung ating hotline number natin.
Mhm.
Meron na rin po yan. Meron na rin po tayong uh, sa ibang mga L G Us, may mga kanya-kanya pong silang hotline din sa kanilang mga respective uh, location.
Mhm.
Uh, meron din pong uh, uh, on the eight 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 side, uh, di ba meron pong citizens complaint po doon. At uh, so marami po
Yes. Mhm.
Mhm.
tayong paraan. May mga social media network and hotline na rin po ang mga government agency like ng P N P, ng
Mhm.
Mhm.
N B I. May kanya-kanya po silang mga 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 social media reporting ano system na rin po. Pwede po silang rumekta po doon.
Oo. Oo.
Hmm.
Usec, kasi baka mamaya ang problema ng ibang tao kaya hindi nagre-report, wala kasing napaparusahan, walang nangyayari. Um, would you know, Usec, sa end ng D I C T kung meron na ba talagang naparusahan o napanagot dahil dito sa pagpapakalat ng fake news aside dun sa hinuli ng N B I uh, last time?
Sa amin po kasi, ang dahilan kung bakit walang mapaparusahan, kasi walang tools to identify who, kung sino yung gumawa. That's why ang D I C T po ay gumagawa ng mga teknolohiya, like po itong
Mm.
Mhm.
ating uh, E K Y C natin, yung ating mga verification before registration na tinatawag po, no?
Mhm.
Napaka-importante po ito.
Mhm.
Mhm.
At, uh, at syempre po sa policy naman, uh, uh, maganda po na makapag-implement na ng mga tinatawag po na know your customer before po na magkaroon po ng registration. Kasi po kung wala po ito, wala ka pong paparusahan. Example po ha, sa SIM registration, example, kung wala namang pong verification system na nangyayari doon at anyone can just register a SIM card and then yung SIM card gamitin lang sa scam or pang-scam, uh, eh pag-imbestigahan kung sino may-ari ng SIM card na yon, eh pekeng tao pala ang may-ari noon.
Hmm.
So wala ka ding, wala kang huhuliin, di ho ba?
Ayun na nga.
Kaya napaka-importante po na magkaroon ng amplification na ng ating national I D kasi po itong national I D natin ang makakatulong, no, doon, doon sa ating E K Y C para po hindi na po, wag natin i-allow na anyone can just uh, pretend to be someone else, number one, or anyone can just register a fake account uh, to any ano to any other uh, platforms, no. So para uh, meron po tayo maimbestigahan kasi pag wala pong E K Y C, sino pong imbestigahan natin po?
Mhm. Yan. Ah, ito, ah, nagsimula itong mga ganito-ganito natin na may mga fake news na kumakalat, oh, yung mga scam sa cellphone, text.
Mhm. Mhm.
Ah, palagay ba po ba ninyo, Usec, ay ah, kailangan magkaroon ng pag-amyenda dito sa SIM registration law?
Mhm.
Ah, nagkaroon po ng uh, tinatawag na uh, task force. In fact, uh, um, nilagay po ako as, as, as one of the member ng task force
Mhm.
Mhm.
na na i-meet lahat ng mga telco at
Mm.
Mhm.
nag-conduct po kami ng tinatawag na use cases po, no. So yung use cases, halimbawa po ay uh, nag-register ka sa SIM card, bumili ka ng SIM card, nag-register ka ng peke na na, na pangalan, naglagay ka ng peking picture, lumusot ba o hindi?
Mhm. Mhm.
O kaya naman nag-register ka ng, halimbawa si Christian, ginamit ko yung pangalan ni Christian,
Aha.
Mm.
uh, tapos yung mukha ni Christian kinuha ko sa Facebook,
Mhm.
Mm.
tapos nilagay ko sa peking I D, lumusot ba o hindi? Maraming mga use cases and sad to say po, uh, lumusot po, no, uh, sa,
Hmm.
Yun na
sa
Ah.
nga.
karamihan ng use cases, no. So Uh, ang effort po ng D I C T ay imi-meet po namin uh, together po ng N T C, kasi si N T C po ang, uh, ng, ano ang merong mandato po ng uh, ng SIM registration, especially po sa mga telco.
Mhm.
Mm-mm.
At uh, kasama rin po namin po ang National Privacy Commission, N P C, saka po ARTA, no, yung ating Anti-Red
Mm-hmm.
Mhm.
Tape Authority. So uh, nagkakaroon po ng convening po sa mga telco po, and we are uh, encouraging them at hopefully uh, magkaroon talaga ng, sabi ni Tuesday nga, maganda kung may mandate po, no, na
Mhm.
Mm-mm.
magkaroon po ng tinatawag na talagang identity verification but before magkaroon man lang ng SIM card registration.
Ayun. O eh, kasi nga, akala natin all along, di ba, nung may SIM registration, wala nang ganun.
Okay na eh, after the oo. Tsaka ang problema ngayon na Tuesday at Usec, yung ah, scam, parang nagagamit na rin yung mismong pangalan.
Pero mayroon pa rin.
Yung pag lumabas sa message mo, pangalan nung telco.
Na, sabi, o kaya D I C T, nakalagay ganun.
Oo, parang eh, ito ba yung may ginagamitan ng M C Catcher, ah, Usec, tama ba?
Pero,
Yung napapasok yung ah, komunikasyon between the telco and the and the users?
Yes po, pero yung mga da, yung mga yung mga na, na, na M C capture na yan ay uh, pwede naman po dapat na i-monitor yan ng mga telco po, no. So sila kasi po yung gumagawa ng mga, ang tawag po is mass senders, no.
Mm. Yes. Oo.
<laughs> Yung mga yung mga mass senders na yan ay ino-authorize po ng mga telco po yan.
mm,
Mm.
So um, uh, part of the ano of the registration later on, mas maganda po na magkaroon talaga ng accreditation kung sino lang po yung mga allowed lang talaga na magkaroon ng S M S messaging.
Mhm.
ayun. With that, Usec Almirol, sir, salamat po sa oras po ninyo at sa susunod po ulit ha.
Maraming salamat, Usec.
Maraming salamat, Christian.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.